Dominic Roque super proud kay Sue Ramirez, "I'll be here cheering for you. Super sweet supportive boyfriend." Hey, welcome back to Star Pulse Z Fam. Don't forget subscribe and like Star Pulse Z Grabe. Kapag proud ka sa jowa mo, hindi mo talaga mapipigilan ang kilig, di ba? Ngayong araw, pag-uusapan natin ang nakakakilig at super supportive na message ni Dominic Roque para sa kanyang girlfriend na si Sue Ramirez, from his heartfelt post hanggang sa plans nila for their next adventure. Lahat yan, alamin natin. Kaya kung fan ka ng DoSue Tandem, stay tuned cause this is pure relationship goals. Sa isang Instagram post na talaga namang nagtrending, ibinahagi ni Dominic Roque ang mga sweet photos nila ni Sue, at syempre, may nakakatunaw na mensahe pa siya. Sabi niya, "I just wanna say how proud am of this person that I love ampersand galing-galing mo, babe." Oh, sino bang hindi kikiligin doon, di ba? Pero hindi lang yan. Proud na proud si Dom sa mga bagong nadidiskubre niya kay Sue, lalo na sa singing talent nito. Dagdag pa niya, "Grabe, namamangha ako sa mga talents mo. Most people don't even know that you sing real good." Kaya naman in-encourage pa niya si Sue na ipagpatuloy ang pagkanta. Ang sabi niya, "Kaya sing more, baby, I'll be here cheering for you." Grabe, solid na cheerleader si Dom. At hindi lang sa singing si Dom proud, pati sa acting career ni Sue. Sobrang busy nga raw si Sue lately sa mga pelikula at teleserye niya. Pero kahit ganoon, todo support pa rin si Dominic. Sabi pa niya, "You've been so busy sa mga pelikula mo. At ang galing mo sa mga ito, sunod-sunod." Talagang proud boyfriend alert, mga ka-showbiz update. Dagdag pa ni Dominic, excited daw siyang mapanood ang pelikulang Flower Girl, at super proud siya sa bagong teleserye ni Sue na What Lies Beneath. Sabi pa niya, "Alam kong pinagpaguran at ginalingan mo talaga ang paggawa ng mga ito. Congratulations sa What Lies Beneath, woo! Good job, babe." Ang saya lang kasi ramdam mong genuine yung admiration ni Dom sa mga achievements ni Sue. At kung akala nyo hanggang support lang, aba, may pahabol pa si Dom. Sa dulo ng kanyang post, may pa-teaser siya sa kanilang next adventure together. Sabi niya, "Cheers to more travels with you, baby. Japan, let's go." Ay yi. Mukhang next destination nga ng lovebirds ay Japan. Talagang travel and love goals ang DoSue couple. Siyempre, hindi rin nagpahuli ang mga fans, maraming netizens ang kinilig at na-inspire sa sweetness ni Dominic. May nagsabi pa nga ng, "Sana all may Dom na proud sa akin kahit wala pa akong project." At syempre, marami ring nag-comment na sobrang bagay talaga sila, both talented, humble, and supportive sa isa't isa. So ayan mga ka-showbiz, another proof of love and support from one of the industry's most admired couples.
Dominic Roque and Sue Ramirez, talagang hash couple goals na walang kapantay, success, love, and respect all rolled into one. Kung gusto nyo pa ng mga ganitong kilig updates, don't forget to like, subscribe, and hit the notification bell para lagi kayong updated sa mga latest showbiz news. Once again, this is Star Pulse G, and as always, spread love, not chismis.